Ang kasaysayan ay naitinta ng kahapon, ang kwento ng pag-ibig sa puso'y nakabaon. Bawat alaala'y tala sa gabi, gabay sa bukas, pag-ibig ang hari. Ang hari, ang hari.
Sa bayan ng Malolos, Bulacan, Enero 23, 1899, unang umalingawngaw sa buong Asya ang salitang Republika. Ang Barasoain Church ang naging puso ng bagong pag-asa. Sa mga taong nagtipon, naroon ang pangarap ng kalayaan. Ngunit sa likod ng mga papuri at kasayahan, may mga lihim na usapan, mga alitan at mga banyagang mata na mahigpit na nakabantay. Ang Malolos Congress ang unang pambansang lehislatura ng Pilipinas. Mahigit 100 delegado ang dumalo. Karamihan ay mula sa mga ilustradong pamilya, mga abogado, may-ari ng lupa at edukadong Pilipino mula sa Madrid at Europa. Dito isinilang ang kauna-unahang konstitusyon sa Asya. Maging ang pahayagang El Imparcial ng Madrid ay napilitang umamin. "Por primera vez en Asia, un pueblo levanta una constitución democrática." Sa unang pagkakataon sa Asya, isang bayan ang nagpatayo ng demokratikong konstitusyon. Ngunit hindi lahat ng Pilipino ay nakaupo sa loob ng simbahan. Ang mga ordinaryong Katipunero, ang mga magsasaka at manggagawa na siyang nagbuwis ng dugo sa rebolusyon ay hindi gaanong kinatawan. Sa loob ng Kongreso, dalawang malalakas na puwersa ang nagbanggaan. Una, ang grupo ng mga ilustrado, pinamumunuan ng mga kagaya nina Pedro Paterno at Felipe Calderon. Para sa kanila, ang konstitusyon ay dapat magpakita ng disiplina, formalidad at pagrespeto sa mga banyaga. Isinusulong nila ang malakas na kapangyarihan ng Pangulo at ang pangangalaga sa interes ng mga may-ari ng lupa. Ikalawa, ang kampo ng mga radikal na pinamumunuan ng mga tulad ni Apolinario Mabini. Para sa kanila, ang konstitusyon ay dapat maging kasangkapan ng tunay na reporma, pantay na karapatan ng lahat, kasama ang mga magsasaka at karaniwang tao.
Mula sa tala ng US Congressional Records noong 1899, lumabas na ang ilan sa mga ilustrado ay lihim na bukas sa ideya ng protektorado ng Amerika. Sa isang dispatch ni General Elwell Otis patungong Washington, sinabi niya, "The so-called Republic is plagued with factionalism and personal ambitions." Hindi iisa ang tinig ng Malolos. Sa halip, ito ay parang isang choir na sabay-sabay kumakanta, ngunit hindi magkatugma ang nota.
Isang isyu ang nagpasabog ng matinding debate, ang papel ng simbahan. Sa konstitusyon ng Malolos, ipinahayag ang malinaw na paghihiwalay ng simbahan at estado. Para sa mga ilustrado, ito ang tanda ng modernong pamahalaan. Ngunit para sa Vatican, ito ay isang panganib. Sa Vatican Archives, mababasa ang ulat ng Apostolic Delegate noong Disyembre 1898. "The Filipinos attempt a constitution without clerical oversight, a dangerous precedent in Asia." Mapanganib ito dahil maaari itong tularan ng iba pang kolonya sa Asya. Maging ang mga ulat ng mga praile sa Espanya ay nagsasabing ang Malolos Constitution ay pagtatangka ng mga mason na igupo ang simbahang Katoliko. Sa mismong Malolos Congress, ang ilang delegado ay nagsabing hindi dapat isantabi ang kapangyarihan ng simbahan. Ngunit nanaig ang mga pabor sa sekular na pamahalaan, isang desisyong magpapatuloy na maging ugat ng tensyon sa mga darating na dekada. Habang nagaganap ang mga debate sa loob ng Barasoain, ang buong mundo ay nakamasid. Sa Madrid, ayon sa mga cablegrams na nasa Archivo Histórico Nacional, sinulat ng isang diplomat, "The Filipinos act like they are free, but America will never allow it." Para sa Espanya, tapos na ang kanilang kapangyarihan, ngunit malinaw sa kanila kung sino ang susunod na mananakop. Samantala sa Tokyo, nakasaad sa Meiji-era diplomatic records na ang Pilipinas ay maaaring maging kaalyado laban sa kanluran. Ngunit pinili ng Japan na manahimik. Sa panahong iyon, abala ang Tokyo sa sariling modernisasyon at ayaw nilang magbangga sa Amerika. Sa Estados Unidos naman, malinaw ang pananaw. Ayon sa New York Times, Enero 24, 1899, "The Philippine Republic, though celebrated, is under the shadow of inevitable American annexation." Sa madaling salita, para sa mga banyaga, ang Malolos Republic ay isang panaginip na hindi tatagal.
Ngunit hindi lamang ito usapan ng mga banyaga. Sa loob ng pamahalaan mismo, lalong lumalalim ang mga banggaan. Si Emilio Aguinaldo, ang Pangulo, ay nais ng isang matatag at sentralisadong kapangyarihan. Si Apolinario Mabini, ang tinaguriang utak ng rebolusyon, ay naniniwala namang dapat maging makatao at pantay ang pamahalaan. Si Pedro Paterno, na dating nakipag-ayos ng Pact of Biak na Bato sa mga Espanyol, ay muling nagpakita ng papel, ngunit maraming nagdududa sa kanyang tunay na motibo. Maging ang simpleng usapin ng wika ay naging mitya ng debate. Gagamitin ba ang Kastila, na wika ng mga edukado, o dapat bang palawakin ang paggamit ng mga katutubong wika? Sa huli, nanaig ang Kastila, patunay na mas nangingibabaw ang kapangyarihan ng mga ilustrado kaysa masa. Habang ipinagdiriwang ang pagpasa ng konstitusyon, papalapit naman ang isang malagim na kabanata, ang Digmaang Pilipino-Amerikano. Sa US Senate hearings ng 1899, ilang senador ang nagsabing, "The so-called republic will not last. It is a child playing at government." Samantala, sa mga liham ni Apolinario Mabini, mababasa ang kanyang babala. Isang republika na wala pang ugat, ngunit ito lamang ang ating sandata laban sa banyaga. Ang mga salitang ito ay tila propesiya, dahil makalipas lamang ang ilang linggo matapos iproklama ang republika, pumutok ang unang putok sa Maynila at nagbukas ang isang bagong digmaan laban sa isang mas malakas na kaaway. Malolos, isang bayan na naging simbolo ng tapang at dangal. Ngunit ito rin ay naging larangan ng intriga, ng mga banggaan ng ideya at ng mga banyagang interes na unti-unting gumopo sa pangarap ng republika. Ang Malolos Constitution ay naging liwanag na kumislap sa dilim. Ngunit ang liwanag na ito agad ding tinakpan ng usok ng digmaan.